Yo, ako si Homeboy. So ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano ba diskartehan si crush. Gusto ko lang sabihin, men, may lagnat ako kaya kapag parang low on energy ako ngayon dahil yun yung dahilan kung bakit. Okay, dahil hindi, masama yung Okay, simulan na natin 'to. Paano nga ba diskartehan si crush, men? Unang-una, gusto ko lang 'to i-voice out na kapag hindi ka crush ng crush mo, ibig sabihin na yun marami pang kulang sa'yo. Baka hindi ka pa kasi yung complete version mo, okay? Unang-una, wala kang kotse, okay? So, kailangan mo muna aralin kung paano magmaneho. Kailangan mo muna ng pera para makabili ka ng kotse o motor, okay? Hindi pa maayos yung pagdadamit mo. So, marami pang kulang sa'yo, okay? So, dapat hindi ka muna nakafocus sa kanya kapag marami pang kulang sa'yo dahil hindi siya magkakagusto sa'yo. So, improve yourself, di ba? Self-improvement, yan yung palagi kong sinasabi. Pero kahit crush ka na niya, kailangan mo pa rin mag self-improve. Basta may ang importante dito sa buhay habang humihinga ka, habang may oxygen sa'yo, is dapat nakafocus ka lang sa sarili mo. Dapat kinukuha mo yung money dahil yan yung pinaka-importante dito. Alam ko hindi lahat ng mga problema sa mundo ay pera ang sasagot dyan, pero napaka-importante ng pera. Okay, pera, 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 napaka-importante na yan, men, dahil marami kang mapapala, marami kang mapupuntahan, marami kang mabebeng-beng na mga babae kapag marami kang pera, as in. Okay, and yun yung plano ko dito sa mundo habang buhay pa ako is make money, man. Make money, make money, make money. Okay, hustle, hustle, hustle. Pero anyways, going off topic na tayo. So, balik tayo sa topic natin. So, paano nga ba diskartehan si crush? Okay. Simple lang, men. Simple lang. <clears throat> Gusto ng mga babae sa lalaking nonchalant. Okay, kapag hindi nyo alam kung ano ang ibig sabihin ng nonchalant, ibig sabihin, men, yung tipong lalaki na nonchalant is kalmado lang siya, men. Okay, like parang okay, it's whatever. Okay, okay, it is what it is. Alam mo yun, yung tingnan mo yung kung paano ko nonchalant. Ganyan lang. Kalmado ka lang, men. Alam mo, yung ano ka lang, astig, pa-astig-astig ka lang, men.
Yun yung gusto ng mga babae, okey? So, kailangan ganyan ka, ganyan ganyan ka kung paano mo kinakausap yung babae. Halimbawa nasa date na kayo, dapat nonchalant ka lang, men. Yun nga, dapat yayain mo siya mag-date, men. Yayain mo yung babae makipag-date. Teka lang, inom inom lang ako ng tea. Pasensya na kapag hindi gaano maayos yung struktura ng video na 'to dahil pini-freestyle ko lang. Okay, pero huwag kayong mag-alala, men, tuturo ko sa inyo kung paano ba talaga diskartehan si crush. Pero yun nga, kalmado ka lang, nonchalant ka lang, yayain mo siya mag-date. Dapat kinakausap mo siya siyempre, pa-chat, chat, chat, every now and then. Tapos ang kinagandahan, men, dapat hindi lang puro chat, men, dapat tinatawagan mo rin siya. Video call, okay, dapat or phone call. Okay, dapat rinig mo rin yung boses niya at naririnig niya yung boses mo. Dahil maganda yon, isa yung paraan para magkaroon kayo ng chemistry sa isa't isa. Katulad ng ka-chat ko ngayon, men, di lang kami puro chat, tinatawagan ko siya. Okay, nagvi-video call kami para, alam mo yun, kita niya yung kagwapuhan ko, tapos kita ko rin yung kagandahan niya, di ba? Putang ina. <laughs> Gang, gang, gang. <clears throat> Pero yun nga, men, wag lang puro chat, wag lang puro texting, tawagan mo rin siya, video call her. <clears throat> Mga topics na pwede niyong pag-usapan, families, bro. Kung ano yung ginawa niya sa araw na yon. Kung <clears throat> foodie ba siya, isa ba siyang foodie na babae, anong restaurant ba yung gusto niya, sa McDo or whatever. But men, kapag kinakausap mo yung babae, wag mo i-overthink. <coughs> Putang ina. <coughs> Sorry. <coughs> Yun nga, napapansin ko sa karamihan ng lalaki kapag kinakausap nila yung babae is masyado nilang ino-overthink kung ano yung sasabihin nila at kung ano yung mga topics na ginagamit nila. Men, the more you talk to girls, the more na gagaling ka kausapin ang isang babae. <clears throat> So, kahit hindi mo crush yung isang babae, kausapin mo pa rin. Yung babaeng tindera, kausapin mo siya. Yung kaklase mo na babae na katabi mo, kausapin mo. Don't be afraid to make small talks. Okay, dahil a-add up yan. A-add up yan. Dadagdag yan sa galing mo kung paano mo kausapin yung isang babae. You just need to talk to more girls, okay? <clears throat> <clears throat> Ayun nga, so yun, yayain mo siya mag-date, kausapin mo siya, video call, texting. <clears throat> Pag kinakausap mo yung crush mo, wag mo siyang pakitaan na atat na atat ka sa itsura niya, sa kagandahan niya. Okay, dahil ekis yun, men. <clears throat> Dapat hindi mo pinapakita sa isang babae kung gaano siya kaganda dahil <clears throat> pinapataba mo lang yung ego niya, okay? So basically, ang mangyayari dyan, halimbawa kapag binibigyan mo ng compliment yung isang babae, kung sinasabihan mo siya kung gaano siya kaganda, you're so beautiful, ang <clears throat> mangyayari is ipapagpalit ka niya sa lalaking hindi siya bibigyan ng compliment. <clears throat> So basically, ang nangyayari is nagmumukha kang beta sa tingin niya, and ipapagpalit ka niya sa isang alpha na lalaki. Putang ina, nabubulol ako minsan sa mga ibang words, okay? <clears throat> Sa pagbigkas ko ng mga salita, no? Hindi ko alam kung napapansin nyo yon. Pero anyways, yun nga, men. Yun yung mangyayari dyan. So, importante na kapag kinakausap mo siya, dapat hindi mo siya tinatrato na isa siyang celebrity or dapat hindi mo siya tinatrato na siya yung mismo yung crush mo, siya yung babaeng pinapangarap mo. No. Kausapin mo lang siya na parang isa siya sa babae na gusto mo makilala. <clears throat> Okay, napaka-importante na yon dahil sobrang daming lalaki, karamihan tinatrato nila yung babae na she's the girl of my life, some shit like that, some bullshit like that, man. Like, siya yung pinapangarap kong babae. Like, shut the fuck up, bro. Honestly, shut up. Shut the fuck up, honestly. Like, you sound like a fucking beta boy, man. And dito sa ating bilog, dito yung mga subscribers ko, mga alpha tayo, man. Nakafocus tayo sa misyon, sa sarili natin, sa pangarap, sa pera. <clears throat> Nakafocus tayo dyan, okay? Hindi natin kailangan habulin yung pussy, okay? Hindi natin kailangan magpa-down ng isang lalaki para kuha yung pussy. Alam mo yun? Dahil may mga ganong lalaki, men. <clears throat> Sinisiraan nila yung ibang lalaki para lang makapasok sila sa kuweba ng isang babae. And <clears throat> Napakamali na yon, men. Napakamali. Tayong mga lalaki, dapat nagtutulong-tulungan tayo bilang isang mga nilalang, okay, bilang isang grupo para makatagumpay, okay? So, yun yung gusto ko dito sa channel ko. Tutulungan ko yung mga <clears throat> ka-homies dyan, yung mga ka-homeboys ko dyan. Tutulungan ko kayo para maging successful kayo sa buhay. At pagdating rin sa mga babae, sa relationship, <clears throat> sa dating life, sa dating game, okay? So, yun lang for me today. Umabot na tayo sa 10 minutes for this video. Sana nagustuhan nyo tong video. Sana may mga information kayong natutunan. Sana marami kayong information na pala dito sa video na to. <coughs> Pasensya na men, medyo low on energy ako ngayon. And yeah, yun lang for me. That's it for me today. Yeah, babush. <sighs>